LUIS Manzano, nagulat sa pag-amin ni JESSY Mendiola sa tunay na ama ng kanilang anak. Nagulantang si Luis Manzano sa biglaang pag-amin ni JESSY Mendiola na hindi siya ang tunay na ama ng kanilang anak. Ayon sa ulat, hindi ito inaasahan ni Luis at nalaman lamang niya ito kasabay ng publiko. Sa isang panayam, inamin ni Jessy na may ibang lalaking ama ang bata, bago pa man sila nagsimulang magsama ni Luis. Labis ang pagkabigla at sakit na naramdaman ng aktor matapos marinig ang revelasyon. Ayon sa mga malapit kay Luis, tila gumuho ang mundo nito sa isang iglap. Hindi pa raw alam ni Luis kung ano ang unang hakbang na dapat niyang gawin. Samantala, patuloy na nananahimik si Jessy matapos ang kanyang pahayag. Umani ito ng matitinding reaksyon sa social media, kabilang ang simpatya para kay Luis. Marami ang nagsabing hindi niya deserve ang ganitong klaseng pagtataksil. Patuloy ang pag-aabang ng publiko sa magiging tugon ni Luis sa isyong ito.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.